Bago ka pumasok sa buhay ng isang tao, dapat handa ka sa ugaling meron siya. At dapat malinaw sa'yo kung ano ba ang intention mo. Hindi dahil gusto mo lang siya kasi na-attract ka, napugian or nagandahan ka, or naputian ka lang sa kanya. Dapat malinaw sa'yo na kaya mo gusto pumasok sa buhay niya kasi gusto mo maging parte ng buhay niya. At handa ka sa ugaling meron siya. Kapag pumasok ka na sa buhay niya, responsibilidad mo na siyang alagaan, mahalin, at iingatan. Hindi para baliwalain lang. Remember na kapag nagmahal ka, parte na yan ng pang-araw-araw mo na buhay. Kasi commitment yan. Hindi mo pwedeng baliwalain yung partner mo or hindi ka pwedeng umastang single lang kasi may jowa ka na o may partner ka na. At isa pa, huwag na huwag mong ipapakita na kaya ka lang niya magugustuhan kasi nag-e-effort ka. Dapat, kahit sa sobrang hirap ng pinagdadaanan nyo, nag-stay ka pa rin. Masarap ma-in love, masarap kiligin kapag okay pa lahat at masaya pa kayo. Pero what if dumating sa point na nagkakalabuan na at nakakaproblema na relasyon nyo, mag-i-stay ka pa ba? Panghahawakan nyo ba lahat ng mga promises nyo or yung mga sinumpaan nyo na kahit anong mangyari walang iwanan? Kapag ba dumadating kayo sa point na parang ang labo ng ilaban ng relasyon nyo, ilalaban nyo pa kaya? Mabilis magsabi na ilalaban kita hanggang huli, pero pag nandyan na, minsan nagdududa ka na sa sarili mo kung kaya nyo pa. Huwag mong sasabihin sa kanya na mag-i-stay ka kung hindi naman pala. At huwag na huwag mong sasabihin na mahal mo siya kung hindi mo kayang patunayan sa gawa. Kapag araw-araw mo pinapatunayan sa kanya na deserving ka sa pagmamahal niya at deserving ka na maging partner niya, hanggang huli ilalaban ka niya.